Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay uh, magtatapat na itong si Doc Carlos Benitez kay Doctor R J Tanyag ng katotohanan sa pagkatao nga nitong si Zoey, na kung ano talaga si Zoey sa buhay ni Doc Carlos Benitez, dahil nga medyo kinakabahan na siya at advice nga sa kanya ni Doctor Lyndon Javier na mas magandang umamin na siya or sabihin na ang katotohanan kay Doc R J sa pagkatao nga nitong si Zoey para mas uh, hindi magalit sa kanya itong si Doc R J at lalong-lalo na ang kanyang minamahal na si Miss Lynette Santos, dahil nga ayaw na ayaw ni Miss Lynette Santos nang siya ay pinagsisinungalingan or pinaglilihiman, kung kaya't dito na mapag-iisipan nitong si Doc Carlos Benitez na aminin ang katotohanan sa pagkatao nga ni Zoey. Ano kaya ang gagawin dito ni Doc R J Tanyag once na malaman niya ang katotohanan sa pagkatao nga nitong uh, si Zoey? At dito niya nga malalaman kung bakit niya ganoon lang pinoprotektahan itong kanyang Mami Moira, dahil siya mismo pala ang pinoprotektahan nitong siya Demonyitang Moira para hindi maibunyag ang katotohanan sa kanyang pagkatao na siya ay anak nitong si uh, Doc Carlos Benitez. Kaya't magkakaalaman na ang lahat. Ano din kaya ang magiging desisyon at gagawin ni Miss Lynette Santos once na sumabog na ang katotohanan sa pagkatao nitong si Zoey? At ikaw, Zoey, malamang mangyayari sa iyo ang nangyayari ngayon sa iyong Mami Moira, dahil parehas kayong sinungaling at binrainwash nyo nga ng husto si Doctor R J Tanyag para ilihim ang katotohanan at ipagkait kay Doktor Annalyn Santos ang dapat ay para sa kanya. Pa ninakaw mo na ang pagkatao nitong si Doktora Annalyn Santos, Zoey, kaya dapat ka nang ilagay sa iyong dapat kalagyan at dapat mo na rin maranasan ang dapat mong maranasan dahil uh, sobra na rin ang iyong kasamaan, kung kaya't dapat na rin kalusin ang iyong kasamaan. Kaya't hintayin mo kung ano ang gagawin sa iyo ni Doc R J once na sumabog ang katotohanan na ikaw ay anak ni Doc R J at walang tanyag, na walang dugo ng tanyag na nanalaytay sa iyo. Kaya goodbye na lang and good luck na lang sa iyo dahil Nabibilang na rin ang oras mo at araw mo dyan sa bahay ng mga tanyag. Panahon na rin para patalsikin at palayasin ka riyan. And guys, ito po ang ating pakaabangan ngayong araw dito po sa Abot Kamay na Pangarap, na kung saan ay patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat eksena at kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!